buhat pa ka sa tanan mo ang ginabuhan sa matag adlaw na matrabaho pa ka ibangga ka sa ginoo iuli na tumani ang unsay gasa na gihatag ng hapa ni mo lingon ang Diyos naghangin siya ha imuha na to atong kaugalingon ina nga buhing halat makapahimuot balaan na to sa iyong tubang ni Zohan magmakaw ta sa pagkabalaan wala ta niya gibuhat para lang ha ato ang iwagas-wagas at atong kinabuhi na wala walay hindi Gihimo, hindi makapahimuot sa tungkuy ng Diyos sa Soon ng Gala. Mahimo ang aron, uban-uban ang tayo ng iyong pamilya, o malipayin pa ka, at pag sa maabot panahon, makabaton ka Bona Muna, duula si Kristo, isip imong God ng Diyos, o manuluwas gawata siya, na siya ang Diyos, na nagatiman ka nito, nagluwas ka nito dito sa cross, wala in Diyos, nga naghimlo kanimog gikan sa kalabasan, iya kang ipakamatao at ubangan sa Dios o kenoy kung siya kanin kanimo so igsuon karon ang adlaw sa kaluwasan ug dili na ugma ang ugma mao ang kapakyasan igsuon so mabot ang panahon na magbahay ta ang panahon nga na magluyan atong lawas dili na ta alagad sa atong ni Dios igsuon so samtang likon pa to mga atong mga tuhod igsuon atong itikangan to sa pag-alagad sa atong ni Dios Mulisod alang kanimo igsoon sa pagtikman. Buhat pangayuan sa Jose so